At ngayon, nasa atin ng linya ang spokesperson po ng AFP sa napaka-importanteng isyong ito. Magandang umaga po sa inyo, si Colonel Medel Aguilar. Good morning, sir.
Good morning.
Hello, good morning.
Ayun.
Good morning po, Colonel. Colonel, good morning po and thank you for your time. Sir, ito hong, bakit po tayo nagkomisyon ng private vessel para po sa resupply mission, sir?
Sir, lalabas lang po ako ng building para mas marinig ko po yung sinasabi niyo.
Oo. Oo. Nagcha-choppy ho kasi tayo. Yes, sir. I'm sorry ho sa ating pong bad signal. But we appreciate po you finding time to return our call this morning sa napaka-importanteng isyong pambayan. Si Colonel Medel Aguilar po, ang spokesperson ng AFP.
Ay,
Colonel, bakit po, sir, ba't tayo kumuha ng private vessel para po sa ating supply mission at hindi po tayo gumamit po ng Coast Guard vessel, sir?
ito po ay dahil sa sitwasyon mismo doon sa Ayungin Shoal. Hindi po siya suitable for the vessels that we have at the Philippine Navy.
Opo, opo. Sabi nga din nga po, iba ho kasi pag gray ship, ano po, Colonel, ano?
Tama po 'yun. At saka tinitingnan po natin yung dagat sa lugar kung kaya ba ng malalaking barko kasi depende po 'yan sa lalim.
Opo, pero sir, hindi kapag ho ba ganyan, hindi ho ninyo ginagamit ang resources ng Philippine Coast Guard to deliver our supplies?
Ganon din po yung sa Philippine Coast Guard, malalaki din yung kanilang barko. So ginagamit talaga natin dito is yung maliit na kaya niyang makapasok sa loob.
O, kumbaga sasayad po ito, ano?
So yan po, isa po yan sa mga dahilan.
Okay, sige po. So sir, moving forward ngayon, meron ba kayong another schedule ng resupply mission?
Meron po dahil kulang po yung naihatid ng ating tropa sa nakaraang last revision, and we will conduct it soon at pagpaplanuhin lang natin kung paano ito maisasagawa ng maayos.
Opo, and sir, kung sakasakali po ba ito pong gagawin yung resupply mission na ito will now involve more escort vessels from the Philippine Coast Guard?
Sa palagay ko, dahil sa nangyari, baka ganun po ang maging sitwasyon. Pero tinitingnan naman natin kung paano magde-develop ang sitwasyon na ito, and we will adapt accordingly. I cannot say for now how the RORE mission will be conducted, but surely it will be conducted.
Opo. Colonel Aguilar, may reaksyon na ho ba ang ating pong kapulungan, no, sa cluster na ito in charge of the West Philippine Sea situation doon sa statement ng China na pinaalis sa atin ang BRP Sierra Madre at pinababalik umano sa orihinal na estado yung bahura doon?
Ang actually po na itanong yan kahapon sa press con at sabi nga po ng isang taga-media na nagtanong ay ito po ay sinabi ng China Coast Guard. Maikli lang naman po ang sagot ko diyan. Sabi ko is, who is China Coast Guard to tell us what to do?
Well, yeah, oo naman kasi nga ito po'y klaro na sa ating pong exclusive economic zone. Ang sitwasyon ngayon sa BRP Sierra Madre, Colonel Aguilar, ay ano na ho, no? Deteriorating ang barkong ito. May balak ho ba dito ang ating pong sandatahang lakas para po sa pag-aayos doon sa detachment natin?
Ang BRP Sierra Madre po ay isang commissioned vessel or active vessel ng Philippine Navy. Responsibilidad po ng ating Philippine Navy at ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na i-maintain ito at siyempre may tao po na dapat ay nagmaman dito. With that, we will, at sa sinabi na rin po ng ating National Security Advisor that we will never abandon Ayungin Shoal. So from that, we have to make sure that the BRP Sierra Madre will stand there.
Opo. And ito pong ating BRP Sierra Madre na ito, sir, as in, may balak ba ho na ayusin po ito? Yung pong aking katanungan, as in physically, para po, kasi hindi ho ba matagal na po itong nakabahura doon, nabahura doon, and then kinakalawang na po ito para lang po masiguro din yung safety ng ating tropa doon?
Kung ano po yung long-term plan para sa BRP Sierra Madre, wala pa po sa aking kaalaman yan. But for the time being, we will maintain it to make sure that it remains livable and safe for our people there.
Opo, opo. Lagi ho bang ano ho ito, ang ating supply mission ay sa pamamagitan ng karagatan? Hindi ho tayo pwede mag-airdrop doon?
Pag-uisipan po namin yung mga ganyang suggestion. Wala po sa aking kakayahan ngayon para sagutin yan categorically.
Opo, naunawaan po namin, sir. Dito po sa statement ano po ng Amerika na yung nga pong kanilang paninindigan na kapag nagkaroon ng armed attack on Philippine public vessels, etc., including nga sa ating Coast Guard, no, would invoke U.S. Mutual Defense commitments under our Philippine Mutual Defense Treaty. Dito ho ba, sir, klaro ho ba ang pagkakaintindi po natin dito na pati ho yung supply vessel ho na pribadong kinomisyon ng Navy will be considered as public vessel? Ano ho ang opinion ho dito?
Siguro naman ang tinitingnan natin dyan ay hindi lang naman yung military vessel or what. It is about the defense of the country. And the defense of the country includes everybody. Hindi naman pwede na mas pababayaan. If after all po, ang mission naman talaga ng armed forces is to protect its people. Kaya to us, it's very clear that when we are attacked, then the MDT will be invoked. But I think the situation is far from that situation as of now, because we are trying to resolve this diplomatically and peacefully, hoping that the China Coast Guard will cease from its offensive and unlawful activities in the West Philippine Sea.
Opo.
Kaya po dito sa mga pangyayaring ito, alam ko na medyo mataas po ang emosyon ng mga ating mga kababayan. And I'm happy na nagkakaroon tayo ng pagkakaisa tungkol sa layuning ito, sa interest na ito. But we should also call for sobriety because we have to show to the world that Filipinos are peace-loving and united.
Opo. Sige po. So, Angela?
Ay, nabasa ko po no, dun sa mga ilang naging statement po ninyo, Colonel Aguilar, nabanggit niyo po na itong attack na nangyari, no, yung pambobomba ng water cannon sa ating barko sa West Philippine Sea.
Opo.
You said a serious word po, no, na premeditated. Sabi niyo po itong attack nito. Paki-expound po yun, ano, itong ano, paano niyo po nasabi na premeditated ito pong nangyaring insidenteng ito, Colonel?
Naniniwala kami na pinlano talaga ito ng China Coast Guard. Kasi nga dati, nung mga naunang misyon, Ang kanilang pag-aabang at pag-shadow sa ating mga resupply boat ay nagsisimula doon sa Escoda Shoal or Sabina Shoal, which is around 140 nautical miles from mainland.
Hmm.
Pero ngayon, inagahan nila, lumapit pa sila, doon na sila sa Sikatuna Shoal.
Mm.
At from there, they started to shadow our boats until makarating ito sa around 6 nautical miles from the north entrance of the Ayungin Shoal.
Mm. Mhm.
Dito nakita na natin yung pagkukumpulan ng kanilang Coast Guard at saka yung kanilang mga militia vessels. They really tried and attempted to block our resupply.
Mhm. Mhm.
Kaya makikita natin even yung movements, even yung paggamit nila ng kanilang water cannon ay talagang it could have been planned already. So from the action itself, masasabi natin na pinagplanuhan nila itong gagawin na ito.
Mhm. Hmm.
Oo, as in, oo, kumbaga, eh, ano ho, no?
Mm.
Nauna sila sa lugar, di ba?
Nandun sila.
Mm.
Mm.
Opo, nandun talaga sila, pinapaikutan nila yung ating shoal doon.
Mm. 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 <clears throat>
Kaya even yung ating Philippine Navy ay
Mm. Mm.
ito rin ay nagkaroon din po sila ng shadowing operation sa ating Philippine Navy para hindi makagalaw at makasuporta.
Mm. Opo, opo. Yung pong water cannon, di ba equipped din po ang ating Coast Guard nito?
Meron po silang water cannon ang Coast Guard. Ito naman po ay sinabi ni Commodore Tarriela kahapon.
Mm. Oo. At ito po ay para nga sa sunog, no? Pag mayroong mga watercraft na nasusunog at responde sila, magagamit po ito. Hindi ho ba ano po, no? Mm.
Opo, kaya po ang gamit ng water cannon ay para magsalba ng buhay, hindi maglagay sa buhay sa peligro.
Mm. <clears throat> Mm.
Totoo.
Opo.
Hmm.
Kapag ho ba gumanti ka ng water cannon sa kanilang water cannon, bagamat higante sila, ano ang mga posibleng mangyari dun?
Then we are just going down to their level.
Mhm.
We cannot allow that to happen.
Mm. Mm.
Kaya nga sinasabi ko po na yung water cannon na yan, sinasubukan na po namin gamitin yan nung nakasakay ako ng barko ng Coast Guard sa Davao noon.
Mm. Mm. Mhm.
Ginamit talaga ito sa pagpatay ng sunog.
Mm.
Hindi para
Opo.
makalagay sa peligro sa buhay ng tao.
Opo.
So, opposite yung naging gamit nila sa water cannon.
Mm.
It was supposed to be used for to save lives, not to endanger lives.
Opo. Opo. And it is pointless, no, to return, di ba? <laughs> Di ba?
Mm.
Yes, sir.
<laughs> To return the water cannon fire, kumbaga, sa kanila. Salamat po na marami, Colonel Medel, sa inyo pong panahon na ibinigay po sa aming programa. Godspeed, sir. Mabunay po ang ating hanay.
Maraming salamat din po, Manong Ted and Miss Angel.
Opo.
Okay.
Sana po ay ipaabot natin sa ating mga kababayan yung ating panawagan na pagkakaisa at siyempre po maging kalma tayo sa ating mga pinagdaraanan para magawa natin yung tamang aksyon. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.
Thank you.
Ayun.
Colonel Medel Aguilar, ang ating pong spokesperson ng Armed Forces of the Philippines.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.